Huwag mong unahin ang pagbili ng bahay. May ilan na talaga na nagtatanong kasi sa atin mula mga two thousand eighteen, mga O F W, kalimitan O F W, nagtatanong, ah, may budget sila pambili ng bahay pero wala sila pang budget pang negosyo. Gusto lang unahin yung bahay. Ah, lagi ko sa, lagi ko talaga sagot diyan, maski sa mga anak ko, yun ang pinapi-, yun ang lagi ko pinapangaral, huwag kayong bumili kagad ng bahay. Okay? Kasi ito yun eh. Noong college ako, way back nineteen nineties, itinuro sa eskwelahan na ang bahay ay asset. Pero ngayon, sa mga makabagong panahon, mas madalas ang bahay ay liability. Bakit? Una, hindi naman tayo lahat may pambili ng cash na bahay at lupa. Kalimitan sa atin, inuutang yan eh. Okay? Kung may pambili ka man ng bahay mo, liability pa rin yan. Bakit? Kasi taon-taon, babayaran mo pa rin yung ano niyan eh, yung amilyar niyan, yung tax declaration niyan. May binabayaran ka. Ang asset kasi, ang definition kasi ng asset ngayon ay isang bagay na makakapagbigay sa'yo ng pera. Di ba? Makakatulong sa'yo magbigay ng pera, hindi lalabas. Okay. So ngayon, kung hindi naman asset ang bahay, paano mo ba pwedeng gawing asset? Ito ngayon yun. Ito rin yung tinuturo ko sa mga anak ko. So ngayon, let's say, uh, uutang ka sa Pag-ibig, uutang ka sa bangko, pambili ng bahay. Yun yung kalimitan na paraan natin para makabili ng bahay. Ginawa ko rin yan. Bakit ba natin ginagawa bumili ng bahay? Kasi sa Filipino culture, ang pagkakaroon ng sariling bahay ay sukatan ng estado sa buhay. Pagka may sarili kang bahay, parang made ka na eh. Kumbaga, successful ka na. Okay? Kaya inuuna natin yun eh. Pero ang problema ngayon, lalo na kung uutangin mo yung pambili mo ng bahay, computein mo yun, ang laki-laki ng mababawas sa kita mo sa paghuhulog sa bahay na yun. Nang hindi pumapa-, walang pumapasok na pera sa'yo, palabas ng palabas. At ang malupit kasi nito, which is personal experience ko, totoo to. Bumili ako ng property sa Antel dito sa Cavite. Nakalabas ako ng six hundred thousand pesos. Kakahulog, kakahulog. Hindi ko natapos. Ayun. Buti pa nga kung binenta ko na lang siya ng mas mura. Pero ako, parang hinayaan ko na lang na mailit no uh, developer. Sigurado ako, may mga kakilala kayo or hindi man, kayo mismo naka-experience ng gano'n. May binili kayo ng utang. Maaring sasakyan, maaring bahay, maaring, maaring appliances, tapos hindi mo nabayaran. Di ba?
Kasi available yung mga utang na yan eh. Yung home credit na yan, available yan. Pero naka-experience kayo malamang one way or the other, kung di kayo kakilala mo na hindi na ituloy yung bayad. Yun ang problema, lalo na kung bahay kasi namuhunan ka ng malaki. So ngayon, ito yung sagot ko. Ang sagot ko dyan, pwede ka naman magkabahay. Pero pwede ka rin magkanegosyo. At pwedeng pwede ka na magsabay. Lagi ko paulit-ulit, nakailang kliyente na tayo. Sana maalala ko, parang si Sir Win ng San Pablo City. Yun yung huling pumapasok sa isip ko. Sa San Pablo City, naka-deliver tayo dyan last year. So, bahay talaga to. Pero ito, hindi niya sinasadya. Napanood niya kasi yung video ko. Same topic na pwede yung bahay, gawin mong gym yung ilalim. So, ganoon ang ginawa niya. Kasi dapat, ang gagawin niya sa bahay niya, yung ilalim, tindahan. Parang grocery. Maliit na grocery. Tapos napanood niya yung video ko. Kasi, ang nakapag-convince kasi sa kanya is, pag sa grocery, una, tututukan mo na tututukan. Oras-oras nandun ka, babantay ka. Kasi baka mawalan ka ng, ng mga paninda doon. Pangalawa, araw-araw halos, bibili ka ng mga paninda para maipapaninda mo. Kasi nauubos eh. So nakita niya, pwede palang gym. Yung gym, nako, iwan mo na yung gym na yan. Kikita na yan, wala nang problema. So, kahit wala sa plano niya, yung bahay, ginawa niyang gym. Successful naman. Oh, isa pa, isa pa. Naalala ko uli, nalimutan ko yung pangalan. Sir, sana nanonood kayo. Sa uh, Arayat, sa Arayat, Pampanga, may naging kliyente rin tayo dyan. Yung garahe plus isang kwarto, ginawang, ginawang gym. So, bahay din to. Yung taas, doon na sila nakatira. Ngayon, lalo na ikagaganda ng negosyo at ng bahay mo kung antimano, alam mo na na ang ipagagawa mo, uutang ako pera, uutang ako sa bangko, ang ipapagawa ko, nakadesign na talaga sa gym, yung first floor. Kasi ang gym, ang kailangan lang yan, ano eh, walang partisyon. Kasi ang bahay, may mga kwarto, may mga C R, et cetera, et cetera. Ngayon, ang gagawin mo, i-design mo yung bahay mo ng ang first floor, walang partition. As in, bare na bare, poste-poste lang. Second floor ngayon, doon ka mag-design ng bahay mo. Ito yun eh. Una, may mga tao kasi na nakafocus na alam na, gagawin nila, uutang na sila sa bangko or sa Pag-ibig para sa bahay. Okay. At alam nila na ang kailangan lang nila is down payment para doon sa pambili. Kasi ang collateral nila is yung mismong bahay. Okay. Yung iba kasi, marami na, yung iba nanood sa video ko, Nasa isip nila, mahirap umutang sa bangko kasi wala silang collateral. Tama yun eh. Ang bangko kasi para makapautang ka ng ganyan at wala ka pang uh, credit line sa bangko, kailangan mo ng collateral. Pero ang iniisip kasi nung iba, kailangan may existing ka na na bahay at lupa o lupa na, na ipiprenda sa bangko. Hindi. Kahit wala ka pang bahay at lupa, pauutangin ka ng bangko kasi ang uutangin mo, bahay at lupa din. Yung bahay at lupa na yon, yun ngayon ang ipiprenda mo sa bangko or sa Pag-ibig. So, ganito. Yun yung first step. Una, kung determinado ka na at alam mo sa sarili mo na gusto mo na magkabahay, uutang ka na, yun ang gawin mo. Kung wala ka pang idea kung paano magpagawa na sarili mong bahay, yun naman yung suggestion ko. Huwag ka matakot, pwede kang pumunta sa bangko, pwede kang pumunta sa Pag-ibig. Doon ka umutang ngayon. At yung mismong property, yun yung gagawin mong collateral. Ito ngayon yun. Dito tayo, ito yung uh, essence ng topic natin. Kasi ngayon, makaka- magbabayad ka pa rin ng buwan-buwan na hulog uh, sa bangko or sa Pag-ibig, yung tinatawag na monthly amortization. Pero ito ngayon, malaki yung possibility na mababayaran mo yan all throughout na. Huwag lang magka-problema. Bakit? Kasi ngayon, yung bahay na pinatayo mo, ngayon asset na siya. Bakit? Kasi yung bahay na pinatayo mo, nagpapasok ngayon ng pera sa'yo. Di ba? Bakit? Kasi nilagyan mo ng gym eh. O, di ba? Yung pinakamaliit na kinumpute ko na pwedeng kitain mo sa gym is fifteen mil. fifteen mil yung pinakamaliit. Kasi sarili mo yung property ha. So sinasabi ko, pwede kang kumita ng five hundred pesos. Maliit to ha, maliit. Yung five hundred pesos na to, kung ang, ang daily mo, daily, per session, kunyari fifty pesos lang. Kunyari fifty pesos. Pwede mas mababa doon para lang madaling computein. So, so kung fifty pesos per session, sampung tao lang yun. sampung tao times fifty pesos, five hundred pesos. Alam nyo naman yan. Saan ka nakapag-gym na sampu lang kayo buong araw? Di ba? Hindi. So ngayon, isipin mo kung kaya mong kumita ng minimum five hundred pesos isang araw, sa bahay mo yun ha, fifteen milyon isang, isang buwan. Magkano yung amo-, monthly amortization ngayon sa Pag-ibig? Mga sampung libo, twenty years to pay. Di ba? So ngayon, libre lumalabas yung tirahan mo, may bahay ka sa taas eh. At kung sinuswerte ka pa, at kung nanonood ka ng mga videos ko at natuto ka pa paano patataasin yung benta mo, ay nakapagbayad ka na ng monthly amortization mo, may konting pera ka pa para sa pamilya mo. Gaano kaganda yon? Kasi Kalimitan talaga. Bihira siguro, siguro one percent ng population ay nakakapag-isip lang na kaya kong bumili ng bahay. Pero hindi ako maglalabas ng pera. Pero kikita ako. Di ba? Kasi dito sa gagawin mong project na sinasabi ko, ang maganda rito kasi, yung para mga kapatid natin na mga Chinese-Filipino, kita mo ang mga negosyo nila. May restaurant, ang bahay nasa taas. May hardware, ang bahay nasa taas. Bakit? Kasi nga, ano yun, napapakinabangan nila yun. Kumbaga, hindi na sila uupa ng pwesto para sa negosyo. Hindi pa sila uupa para sa bahay nila. At kung magbayad man sila ng bahay nila, inutang nila, ang nagbabayad yung negosyo nila. Matuto tayo doon. Ito, proven na to eh. Wag niyo, don't take my word for it. Kasi baka sabihin mo, imbento ko lang eh. Pero totoo to kapatid, ilan na ang nakagawa niyaan? Ilan na ang mga gumagawa niyan? Ito kasi maganda dito, limitless ngayon ang possibility sa mga susunod mo pa. Kasi bakit? Kasi kung napatunayan mo sa sarili mo na ah, tama nga si R P, kaya kong umutang sa bangko, kaya kong magtayo ng gym sa baba, kaya kong magtayo ng apartment sa taas, ah, ng bahay sa taas. Di ba? So, kung nakakapagbayad ka, let's say, after a year, na-realize mo, uy, pwede nga, di ba? Ano ngayon ang pipigil sa'yo, kapatid, na gumawa pa ng isang ganung project sa ibang lugar? Okay, kunyari, ako, Cavite City ako, ginawa ko sa Cavite City yan. Na-realize ko, uy, may potential pala to na babayaran yung utang ko, tapos walang lalabas na pera, may pumapasok pa. May bahay pa ako. Okay. Kung na-realize mo yan, ano ngayon ang pipigil sa'yo na magtayo sa Noveleta? Katabi namin yun eh, na city, na municipality, Noveleta. Pero ngayon mas maganda to. Kasi may bahay ka na sa Cavite City eh. Ang gagawin mo naman ngayon, gym, first floor. Second floor, apartment. Kasi kailangan mo pa rin ng bahay eh. Ngayon, ang malupit nito, mas malaki ngayon yung papasok na sa'yo na pera. Bakit? Kasi bukod doon sa kinikita mo sa gym, na pambayad mo sa monthly amortization, na may natitira pa sa yung konti, yung apartment, hundred percent yon. Kuha mo yon. Di ba? So, yun yung kagandahan ng mga nagpaplano. Kaya sabi ko nga sa inyo, Sa Gym Depot, never kayo makakarinig sa akin na bumili ka sa akin ito. Ito, ganito. Ang binibigay ko sa inyo is solusyon sa problema. Kung ano yung outcome. Hindi ko, hindi ko, hindi mo ako makikita na nagsabi na uh, ang super rack, uh, with crossover namin, two by two, two millimeter, two by three. Walang ganun kasi hindi mo maiintindihan, kapatid. Hindi lahat makakaintindi nang sasabihin ko kung anong bakal ang ginamit ko, kung powder coated yan. Hindi lahat makakaintindi. Pero lahat makakaintindi kung papaliwanag ko sa inyo ano ang magagawa ng gym business para sa inyo. Kasi yun ang nagawa ng gym business para sa akin. And to tell you the truth, yung una kong venture talaga way back two thousand twelve, bumili ako ng property sa Antel. Sad to say talaga, nailit. Sayang lang. Kasi inisip ko, tama yun eh. Ang bahay kasi is social status yan. Pag may bahay ka, made ka na, successful ka na. Pero mali ako. At proud to say, umutang ako sa bangko, two thousand nineteen. Sakto, July two thousand eighteen, nineteen, ilang buwan lang nag-pandemic pa. Tapos two thousand twenty-four, bayad ko na, five years to pay. Ano yung nagbayad nung, ba, nung, nung, nung property na binayaran ko? Yung Gym Depot. Kasi binili ko yung property na yon para doon ako magpa-fabricate. Para hindi sana ako uupa. Pero maswerte ako na naging successful yung business, nabayaran ko. Di meron na ako ngayon na, na property. Ngayon, eto ngayon, ililipat ko ngayon to kung sakasakali, itong Gym Depot. Ililipat ko doon, patatayuan ko ng mas malalaking tatlong palapag. So, kumita ako base doon sa kinita ng negosyo ko. Nakabili ako ng property dahil kumita yung negosyo ko. So, ganun-ganun din yung sa gym business. So, sana uh, kapulutan nyo ng aral yung, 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 yung topic natin ngayon. Kasi, lalo na yung mga O F W, lalo na yung mga O F W. Kay baguhan ka, kay dati ka nang nag, nag-O F W, marami pa rin sa inyo hindi nakakabili na sariling bahay. At marami pa rin sa inyo na nakabili na sariling bahay, pero bahay lang. Period. It's either inutang mo, binayaran mo ng cash. Pero samantalang, pwede ka, kung maiisip mo, mapapagtanto mo, pwede ka palang magkaroon ng ano, pwede ka palang magkaroon ng bahay, ng business, nang hindi ka maglalabas ng pera. Di ba? Yun yung importante sa meron kang financial goal. Meron pa ako mga babanggitin dyan. Ito, tapusin itong video. No? Pero, pero, pero bago natin tapusin, i-proof of completion muna natin to kay Sir Jomar Deyama ng Sablayan, Occidental Mindoro. So Mindoro po ang delivery natin ito. So itong in-order niya po sa atin is, nakabaklas na to, pinatong lang natin, super rack with crossover, uh, preacher curl, adjustable utility bench, dumbbells, five to forty, leg curl, leg extension, uh, uh, flat decline bench press, eight hundred pounds, dumb, uh, plates with plate rack, inclined bench press, at sit-up. So ito basically, ano to, package A. So itong package A na to, kasya to sa at least thirty square meters. Pero ba, ito, ito perfect to, itong package A na to, pag nilagay mo sa garahe mo, hindi ko alam kung si Sir Jo, Jo, Jomar yung ano eh, yung kausap ko. Parang nakita ko nagpapagawa sila nung, prop, nung, nung, nung paglalagyan nito. Hindi ko alam kung sa property niya, niya to eh, yung, yung pinagawa. Anyway, so itong, itong package na to kasi, ito yung pwede kang kumita ng limandaan, isang libo isang araw. Sisiw yun. Kasi hindi, hindi nga sa pag ano, lalo si Sir Jomar mukhang nagbubuhat siya, may, may sarili siyang YouTube eh. So isipin mo, saan ka nakakita ng gym na sa isang araw, sampu lang yung nagbuhat? Huwag lang na, talagang isang piraso lang yung gym equipment nun. Pero kunyari, ito yung makukuha mong gym equipment. Itong equipment na to, kasya na to ng ten to fifteen katao sabay-sabay. Sabay-sabay ah, hindi isang buong araw. So isipin mo, ilang tao ang pwedeng ano, ma-accommodate nito. So yung five hundred pesos a day, maning-mani yun. So isipin mo, kung kumikita ka ng five hundred pesos a day or fifteen thousand a month, sigurado na ako, pambayad na yun ng monthly amortization mo. So, pam-, kumbaga, uh, hindi ka naman problema kahit na, kasi ang problema ng, isang malaking problema ng O F W, hindi pang matagalan yung opportunity sa abroad. Papaano kung one way or the other, napauwi ka ng, Palip-, ng Pilipinas for good, paano mo ngayon babayaran yung inutang mo na bahay? Paano? Pero ito, nakakagarantiya ka na, una, hindi ka mahihirapan magbayad sa, sa utang mo sa bangko. Pangalawa, hindi mababawasan yung pera mo. Kasi totoo yun eh. Pag umutang ka sa Pilipinas, babayaran mo pa rin kahit nasa abroad ka. Mag, kumbaga, kung thirty mil, buwan-buwan yung pinapadala mo. Aba, baka ngayon fifty mil na, buwan-buwan. Kasama pambayad ng bahay. Di ba? So, ito yung kapatid na sinasabi ko, kasi kalimitan sa nag, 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 kung di ako nagkakamali, na nag-comment sa atin is O F W. Si, talaga yung tanong niya, Sir R P, may pambili na ako ng bahay, isusunod ko na yung ano eh, yung gym. Yun ang sabi ko, hindi asset ang bahay. Hindi kailangan unahin ng bahay. Pwede yan pagsabayin mo yung bahay at negosyo mo. Kasi ang bahay, sa totoo lang, ito, napanood ko lang to.
Ang bahay, sa totoo lang, natin, na pag-aari natin, hindi atin yan. Sa gobyerno yan. Bakit? Subukan mo wag, magba- wag magbayad ng amilyar. Subukan mo wag magba- magbayad tax declaration. Pagkatapos ng ilang taon na hindi pagbabayad ng tax declaration, iinitin ng gobyerno yan. Kaya hindi sa'yo yan. Parang inuupahan lang natin sa kanila yan. Pero malalim na rin pag-iisip yon. Pero bottom line, na sinasabi ko, ang, ang bahay, hindi asset yan kung hindi nagpapasok sa'yo ng pera. Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.